Ayan si Missus Binibigay na yung ano, pansit. What's up mga Kanoypi? Kumusta? Ako ayos lang din. Ngayon, pupunta tayo ngayon ng Dagupan. Pupunta natin si Missus at Baby Erica. Bali, one month old na si Baby Erica ngayon, mga Kanoypi. Kaya nag-order ako nung nakaraang araw ng pansit. Yan yung handa niya ngayon. First one month old si Baby Erica. Bali, dadaanan na lang natin. Nandito na pala si Mia. Ayan. May dala akong tubig dyan kasi nung nakaraan na galing ako doon sa kay Missus, kunti na lang yung tubig. Ayan, may dala tayong tubig. May may dala tayong uh, two liters na ano na Coke. Bali, nag-order kasi ako ng ano, mga Kanoypi, ng isang bilaong pansit para doon sa ano, sa mga nurse at doktor ni Baby Erica. Ibibigay nating ano, uh, pagkain sa kanila dahil inaalagaan nila ng mabuti, ng maayos si Baby Micah Erica, yung aking anak. So bigyan natin kahit merienda lang, di ba? Para naman ganahan pa sila na alagaan yung aking baby. Baby Kanoypi. Ayan ma. <laughs> Masaya lang ako dahil uh, tuloy-tuloy ang kanyang paggaling na sana makalabas na rin kami para dito na lang sa bahay aalagaan yung anak ko, di ba? So anong oras na mga Kanoypi? Tignan natin kung anong oras na. Bale twelve oh four ng tanghali. Papunta pa lang ako ng Dagupan. Pero dadaanan muna natin yung inorder ko na pansit dito sa ano, sa may papuntang Santo Domingo. So tara, punta na natin para makabiyahe na tayo papuntang Dagupan. Almost one hour din yung ano, yung biyahe natin eh, di ba? <laughs> Let's go, let's go. Okay. Let's go. Pero sasara ko muna yung pintuan para di tayo mapagalitan. <laughs> Ayan, mga Kanoypi. Okay. Let's go.
Dito natin pipick upin yung ano, yung yung pansit na in-order ko mga Noypi. Nandun na pala. Ate,
Yes po.
sorry, ngayon ko lang nabalikan.
Ay, kala ko na, hindi niya nabigay. <laughs> Ano lang po siya, seventeen styro.
<laughs> seventeen. Okay lang, ayos lang.
Kunin ko po yung ano, sobra.
Hindi dyan na ate.
Sige po. Mainit pa naman po.
Oh, ate, pahingi ng tali nyo konti. Para hindi maano, matumba. Bali, itong naka-styro mga Noypi, bibigay natin yan sa ano, sa kapitbahay natin doon na natutulog. Ayan yung pansit na in-order natin dito sa M B B Food House.
Food house.
Yan si ate. Anong pangalan mo ate? <laughs> Naiya, naiya si ate. Thank you ate ah. M B B Food House. Masarap kasi mga Noypi ng ano, pagkain nila dito. Naiya ka naman ate sa vlog. <laughs>
Baka po ma-discover eh. Nakasama dito.
Ay, taga ng Quezon lang.
Saan daw kayo, kuya?
Dito na lang. So, ayan. Okay. Sige ate. Yan yung in-order natin. Yung nakabilao mga Noypi, bibigay natin dun sa ano, sa doktor at nurse na nag-aalaga kay baby. Tapos yung naka-styro doon sa ano, sa mga kapitbahay namin doon na naging kaibigan na rin namin na nagbabantay sa mga kamag-anak din nila.
Naging kakwentuhan na ni Missus Ayan. Naging kaibigan na rin niya. Bibigyan din natin ng pagkain. Pansit. <laughs> Dito yung mahirap mga Kanoypi na ano, tumawid. Ang daming sasakyan. Ay, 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 ay. Ayan, dadaan tayo dito sa ano, sa bypass road. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa Manaoag. Nandito na tayo mga Kanoypi. Yan na si Missus Missus Kanoypi. Kumusta ka naman?
Siyempre, okay lang.
<laughs>
Budot.
Saglit. Nabibilad yung upuan ni Mia.
Ganyan na lang. Alright. Ayan mga Kanoypi, bit-bit na ni Missus yung ano, ibibigay namin sa loob. Siyempre, one month old na ni baby, di ba?
One month ngayon ni Baby Micah Erica.
<laughs> Yan si Missus
Happy birthday.
Happy birthday.
Sige. Nagbigay ka sa loob? Oo. Sa luto pa yan.
Hindi, binilin. Ayan si Missus Binibigay na yung ano, pansit.
Tapos na yung pagbibigay ng handa ni Micah Erica. Di bale, one month niya ngayon dito sa Nico, mga Kanoypi. Tapos nag-share tayo ng handa niya. Nagbigay din tayo ng isang bilao doon sa loob ng Nico para may makain sila. Tapos nagbigay-bigay din ako dito sa kapitbahay namin. <laughs> Nairaos na naman yung handa niya. Sana makauwi na rin kami.
Oh. Kailan kaya?
Hindi ko alam. Wala pang update si doktora. Naantay ko nga.
Malapit na yan. <laughs>
Kaya,
At least nairaos na, no?
oo.
Buti na lang pinalagay ko sa styro. Balak ko pa naman na nakabilaw na.
Oo. Kala ko lang nakabilao. Tapos kuha ka lang ng ano, pinggan.
Mas mahirap yun. Ayan, kakain na si Missus Tikman mo nga yung niluto ko. Kung masarap. <laughs>
Niluto mo, niluto nila.
Niluto nila. Masarap yan. Special yan eh. Special pansit. Nakakamiss yung special pansit eh.
Sarap din.
Ah.
Parang ganito lang din niluluto ko. May kanton.
Ang sarap.
<laughs> Ang sarap. Ah, masarap.
Good morning mga Kanoypi. Ayan, chinek up ko lang dito si Mia. Bali, naulanan kagabi yan. Ayan, <laughs> basang-basa pa siya eh. Kasama ko si Missus mga Kanoypi. Tara, ma.
Saan tayo pupunta?
Hindi rin ang makakain sa labas.
<laughs> Mas masarap yung luto nila sa labas eh.
Oo.
Ayan, punta tayo dito. Dito tayo bibili ng pagkain naming almusal. Si Tatang pala nandun, oh. Matang, uncle. Oh. Dito tayo bibili ng lugaw, sopas, pansit, turon, mami, lumi, lumpia. Ayan. Mas masarap dito eh. Ano sa'yo, ma?
Lugaw.
Lugaw.
Mm.
Boss, may lugaw kayo?
Opo, sir.
Sopas.
Sopas, lugaw.
<laughs> Isa.
Pili po.
Sa akin dito ako eh.
Pansit.
Pansit. Pampahaba ng buhay.
Take out lang po, sir.
Oo.
May kasamang egg po yung lugaw.
Oo. Mukhang masarap ah. Mas masarap yung tinda nyo dito eh.
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Kaysa sa loob.
Lagyan ko ba ng bawang, sir?
Oo.
Chili.
Hindi na. Bawang lang.
Pansit po. Ilang pong pansit po?
Isa lang. Oh. Tatang barya. Hmm. So ito na mga Kanoypi, yung almusal namin ni Missus May pansit, may lugaw with egg. Solved na naman. Pasok na tayo sa loob. Kumusta si Kuan baby?
Malakas magdidi. Tulog na.
Lakas magdidi na.
Oo. Pag gutom, malakas din magdidi.
Bali, inaantay na lang namin yung Kuan mga Kanoypi, yung update ni Doktora Pua.
Ay, sasakyan pa.
Kahapon hindi kasi nakapag-update.
Inaantay ko kahapon yung update niya. Wala. Busy siguro yung doktor.
Kaya yung nakatuka ngayon, marami daw ginagawa.
Ayan mga Kanoypi, bali iuwi ko na tong ibang gamit ni Missus Ibang gamit namin dito. Ayan. Yung panghugas, yung thermos, yung tubig, yung galon ng tubig. <laughs> Yan. May pumasok kahapon dito, kagabi siguro na pusa. Oh. Bali mga Kanoypi, nandito na yung mga ibang gamit namin na nandyan. Dinala ko dito sa ospital. Ngayon, iuwi ko na rin. Itong upuan, itong thermos, itong panghugas, yan, yung galon ng tubig. Iuwi ko na yan kasi malapit na tayong makauwi sa bahay. Kasama si Missus at si Baby Kanoypi, Baby Erica. Ayan, ilang days na lang mga Kanoypi. Kaya yung mga gamit dito na dinala ko dito, unti-unti ko nang iuwi sa bahay. Okay? Mamaya tatanong natin si Missus kung ano yung update ni Doktora Poa ngayong araw. Ayan. Hindi kasi ako yung nakapunta kanina at may nilakad pa ako. Kaya yan. Tanong natin si Missus doon sa ano, sa waiting area kung ano yung update ni Doktora Poa kay Baby Erica. Let's go, punta tayo. Ayan mga Kanoypi, inuwi ko na tong kahoy na to. Tapos na yan. <laughs> Saka pinatanggal din ng ano, ng guard. Kaya yan, iuwi na natin. Nandito si Missus Tatanong na natin kung ano yung update kay Doktora Poa kanina. Ano yung update niya, ma?
Di bale, patapos na daw yung antibiotics niya. Tapos, ipapa-ultrasound si Maika. At saka yung sa mata, titignan daw sa mata, opta daw ba yun?
Opta?
Oo, opta ata.
Opta, opta, opta ba?
Basta, sa mata yun. Kung okay naman na daw, baka pwede na siyang umuwi. Yun na lang yung inaantay natin.
Yan! Good news, good news mga Kanoypi. Ayan, bumili na si Missus ng ano, ng kanyang pananghalian. Ako naman, pauwi na. Ayan.
Ingat, ingat.
So, dito ko muna tatapusin ang vlog na naman mga Kanoypi. Dahil uuwi na tayo. Si Missus maiwan muna dito kasi nagpapadede. Dito ko ma. So, thank you, thank you so much na naman mga Kanoypi dahil nandyan na naman kayong sumuporta, nanood ng aking video. Kasama si Missus, di ba? So, magpaalam ka na sa kanila.
Bye mga Kanoypi.
<laughs> Ayan mga Kanoypi, kita-kita na naman tayo next vlog.
<laughs> Mainit.
Dito ko muna tatapusin. Maraming maraming salamat ulit. Stay safe lagi. I love you all and peace out.